May kasabihan nga tayong mga Pilipino, what goes around, comes around. Isa itong paalala na anuman ang ating ginagawa, mabuti man o masama, ay babalik din sa atin sa tamang panahon.
Ito ang nangyari sa isang kilalang reactor na dating numero unong basher, balahura, at mapanlait, lalo na sa isang personalidad na si Medith, na kilala rin sa kanyang love team at pagiging isang charity content creator. Sa kabila ng kanyang kabutihan, matindi ang natanggap niyang pambabatikos mula sa kabilang kampo, lalo na mula sa opisyal na reactor ng grupong iyon. Ngunit sa kalaunan, tila bumalik ang lahat ng iyon sa taong nang api.
May mga panahon sa buhay na tahimik lang tayong nanunood, tahimik lang tayong umiintindi, pero hindi ibig sabihin noon ay hindi natin alam ang nangyayari sa mundo ng social media, lalo na sa mga reactors at influencers, mabilis ang ikot ng karma, minsan kasi, kung sino pa ang malakas mambalahura, sila pa ang unang nalalaglag. What goes around, comes around, isang kasabihan na paulit-ulit natin naririnig, pero ngayon, hindi lang siya kasabihan, isa siyang aral na isinabuhay, at naranasan ng isa sa mga pinakakontrobersyal na reactor sa kabilang kampo.
Ito yung tao na halos araw-araw, walang mintis kung manira. Ang hilig manglait, ang sarap mambato ng masasakit na salita kay Medith. Eh si Medith naman, sa totoo lang, tahimik lang. Humaharap sa camera, nagbibigay ngiti, kilig at inspirasyon sa mga supporters, at higit sa lahat, nagsasagawa ng charity work. Hindi lang basta content ang binibigay niya, nagbibigay din siya ng tulong.
Pero sa kabila noon, grabe kung mambalahura ang love team niya, nadamay na pati partner niya at siya mismo ginagawang katatawanan ang mga supporters niya, tinatawag pang bulag o wala sa katinoan. At alam niyo kung sino ang isa sa pinaka-vocal sa pambabash, isang opisyal na reactor ng kabilang kampo. Akala niya kasi, protektado na siya, at mismong grupo na dinadepensahan at ipinagtatanggol niya, na dahil sa dami ng followers niya, may immunity siya sa karma. Pero ito ang totoo, hindi mo kailanman matatakasan ang balik ng ganti sa lahat ng ginagawa mo. Dumating ang panahon na unti-unting nasira ang kanyang kredibilidad, mismong mga dati niyang kaalyado, unti-unting tinalikuran siya, mga taong dati pumapalakpak sa bawat banat niya, ngayon ay nananahimik na lang, o di kaya'y lumilipat na ng panig. Bakit? Dahil napatunayan ng mga tao, hindi mo kailangang maging maingay para maging tama, hindi mo kailangang manira ng iba para lang sumikat. Ngayong nakita niya ang sakit ng balik ng tadhana sa kanya, at sa huli iniwan din siya.
At si Medith, tahimik lang, hindi bumababa sa level ng mga nambabash sa kanya. Instead, tuloy lang siya sa ginagawa niya, tumulong, magpasaya, at magmahal. Kaya sa mga nanonood ngayon, isang mahalagang paalala ito.
Ang social media ay parang salamin. Lahat ng ilalabas mo, babalik sa iyo. Kung puro galit at paninira ang binabahagi mo, huwag kang magtaka kung sa huli ay ikaw din ang masaktan. Pero kung kabutihan ang itinanim mo, kahit gaano kabagal ang proseso, magbubunga yan.
Sa mundo ng content creation, madali maging sikat, pero mahirap manatiling totoo, at sa panahon ngayon, ang pagiging mabuti ay hindi kahinaan, ito ang tunay na lakas. Hanggang sa muli mga ka-vibe, stay real and stay kind, at kung bago ka sa channel ko, don't forget to like, share and subscribe for more updates. Comment down below your thoughts, love you all.